Ayan nga mga Mars, story time tayo for today's video. So ayan, huwag na kayo magtaka kung bakit ganito yung mukha ko, namamaga at bungi ako. So ako kasi mga Mars, yung isa sa ano ko, insecurity ko, yung ngipin ko, tsaka yung hair ko. So ayan, nagpariban na ako, diba? So ngayon, yung ngipin ko naman, yung insecurity ko. Kasi nga, diba, yung ngipin ko is sira talaga. So ayan, kaya minsan hindi ako masyado nagsasalita sa mga nakakausap ko. Parang tahimik na lang ako, yung hindi ako sa totoo lang, palangiti ako. Pero simula nung nasira yung ngipin ko, hindi na ako masyadong ngumingiti at lagi ako nakamask sa work. So yun nga, kasi dahil nga sa ngipin ko, sira siya. Yung, alam niyo yung butas na siya dito, tapos dito na nadamay na rin yung dito, tapos yun. So nagpabunot ako ng ngipin. Ang nabunot is yung dito, tsaka yung unting sira dito sa dulo, tinanggal din, tsaka yung dito, dalawa. At meron din dito sa dulo, yung butas na lagi kong iniiyakan kasi ang sakit, yung butas dito sa dulo. Yun. So yun mga Mars. Ayan, nagpabunot ako ng ngipin kahapon and absent ako ngayon sa work kasi hindi ko pa kaya talaga. Ayan, namamaga yung mukha ko. Ito. So ayun, sobrang sakit pa ngayon. Ngayon ko naramdaman yung sakit, pero nung binubunutan ako kahapon, onting sakit lang. Pero kasi, yun nga mga Mars, mataas kasi yung pain tolerance ko. Ayan, so matagal ko nang gustong magpaano ng ngipin, pero yun nga, nag-ipon lang din ako sa mga sinasahod ko. Kasi nga, di ba, nag-work nga ako mga Mars, kasi cashier ako sa isang store. So yun, yung kada sahod ko, nag-iipon ako para may pangpa-ayos ako ng ngipin ko kasi nga sira. Ang gusto ko talaga, maayos siya, maayos yung ngipin ko kasi para makangiti ako. So ngayon, ganito ang ngipin ko. <laughs> At namamaga. <laughs> So ayan, ganyan tayo ngayon. Bungi. Ayan. Di ba ang pangit? Pero ayun nga mga Mars, natatawa pa rin ako sa mukha ko. Ayan, namamaga, bungi. Ayan. Kaya, alagaan niyo yung mga ngipin niyo kung ayaw niyo mabungi. Kasi yung isa sa pinaka nakakaano sa atin, yung ngipin. Ayan, yung smile. Kaya minsan di ako makapag-smile, lagi lang din ako nakamask kasi yun nga, sa ngipin ko. Sira. Sira talaga siya. And nakikita nyo naman sa mga videos ko mga Mars, yung teeth ko, diba? So, yun. Kaya ayan, Nagpa-ano na rin ako, nagpapustiso na rin ako, nagpasukat na rin ako. So, malalaman natin kung anong itsura natin kapag may pustiso na. Sana naman maging okay na, di ba? Ayan. So, pasensya na kayo sa mukha ko kasi ayan, bungi tayo for today's video. So, ayan mga Mars, mag-comment kayo dyan kung magkano yung gastos ko. Kasi i-share ko sa inyo kung saan ako nagpabunot. At ang galing talaga ng doktor, ng dentist na nagbunot sa akin. Mabilis lang yung pagbubunot niya at hindi ako masyadong nasaktan. Ang galing po niya magbunot at mabilis. Mga wala pang isang oras, mga minutes lang, tanggal agad yung ano agad yan. Ayan. Kaya kung gusto nyo rin maayos yung ngipin nyo, dun din kayo magpaayos. Ayan. Dito lang yung banda sa Bago Bantay, Quezon City. Ayan. So, comment kayo dyan kung tanong nyo, ilagay nyo sa comment nyo kung magkano yung pabunot ko tsaka pa-pustiso ko. Ayan, sasagutin ko yan sa second video natin. So, yun lang, masyado na akong madaming nakwento, di ba? Ang kapal ng pes. Bungi na, ang dami pang sinasabi. So, yan ang face ko. Bungi, di ba? Pangit. So, ayan mga Mars. Hanggang dito lang muna.